Talaga.
Kasama.
Na talaga niyan.
Hindi,
Maglalabo, mag-grab.
Hindi, kasama vlogging to eh.
Oo, ah.
Ah, tama, may...
Ay, kasama na, tol.
Oh, kasama vlogging yan. May microphone ulit.
Ay.
Habang
Ay, oo nga.
nagsasalita ako, tamo, na gano. <laughs> Tama vlogging yan. Ah, di tayo makadaan yata dito ah.
Content talaga.
Ah, dito na ako. Atol?
Ito, ingat, ingat.
Atol, atol. Atol, salamat. Hey! Kada na. Pistahan pala dito, kaya di ka pwede dumaan. Oy. Oy, nakaano yun ah. Gilid na nga ako eh. Sumunta mamatay ka.
Bawal na kasi.
Ano ba na ang may numinto? Papapag ka pa. Motor sa rider talagang walang kwenta. Lasubas. Pag ano ka, bikers ka, lalo na sa gabi, kailangan mo disiplina. Tandaan ang takbo. Lang, gilid na gilid ka dadaan. Para di ka maka-abala sa mga pasaway na yan. Lingon. Ayan, litson. <laughs> Pista ng La Loma lang ngayon. Buti dandahan lang ano, patakbo. Karating na naman ng bahay. Okay, guys. Sumunod sa batas trapiko para walang problema. Eh, pinaka-importante yan. Ligtas ang may alam. Huwag kang maging kamote. Sa isang bikers, kailangan talaga tumingin sa unahan, sa giliran, kaliwa kanan, at laging dumaan sa gilid. Huwag gumitna at dandahan.
Huwag maging kamote. Tulad nun, no? Kamote. Nasa gitna dumaan. Wala kang kalaban-laban yan. Wow! Oh. Pero ito, pwede akong dumiretso. Single lang yun eh. Yan, pwede huminto dyan. Yung nauna na nakabike na yun ang gumitna, kala niya magaling siya. Pag pinitik ka dyan, patay ka. Kaya, wala kang kalaban-laban pag pinitik dyan. Ore kong, ay, dumiretso sila. Oh, asfalto. Ay, may-ari ng kalsada, nag-date sa gitna. Ganda ng kalsada na naka-espalto. Sarap magbike, di ba? Pero ganun pa man, dahan-dahan lang. Pistahan, di ba? Kaya may kasabihan, ligtas ang may alam. Lingon muna bago kaliwa. Huwag yung kaliwa sabay lingon. Ah, patay ka. Bago ka lumingon, siguraduhin mo muna yung harapan mo, clear. Na wala kang abutan na babangga. Sabay lingon. Kaya nga bilang isang bikers o di kaya isang siklista o di kaya kahit ano naman sasakyan, motor, bike, kotse, o kahit ano naman, kailangan mo talagang may disiplina sa sarili. Kailangan pag nasa kalsada ka, kailangan yung mata mo lagi nakatutok sa unahan. Huwag kang galaw ng galaw kung saan-saan ka nakatingin. Kasi kalsada yan eh. Hindi lang ikaw mag-isa ang naglalakbay dyan eh. Dumadaan eh. Marami kayo eh. So, kailangan mo talaga maging disiplinado. Lagi mong tingnan yung unahan mo, harapan mo. Tapos, lalo na, tagiliran. Yan. Yung kumbaga focus ka sa ginagawa mo ba? Hindi yung basta ka na lang bira ng bira. Bira ka ng bira, Oh, malayo ang puntahan mo. Kumbaga, kahit sabihin mo, professional driver ka, lisensya, wala kang disiplina sa sarili eh. Diba? Eh, may posibilidad na madisgrasya ka pa rin. Sabi yun yung mga technique sa daan. Dito, yung traffic, oh, di ba? Oh, di ba? Traffic. Oh, matuto tayo. Intindihan. Dandahan. Suhod-suhod. Kasi ang traffic, hindi tayo pwede lumusot. Oh, di ba? Gapang parang uod. Oh, di ba? So, kung kayang lumusot, lusot. <clears throat> Oh, di ba? Oh, ganyan. Kasi lubak ang daan. Eh, mga videoke. Oy, tatang, muna ako. Ang videoke dyan. Oh, huwag kang pumasok kasi sikip ang daan. Kailangan disiplina. Inuman dito ah. Ah, mauna ako sa'yo. Mamaya ka pa eh. Oo, ka. Ligtas ang may alam. Okay. Huwag ka talaga dumaan sa gitna diyan. Tama ito. Ito mga sasakyan dito sa may gilid na ito. Hindi naman yung parking yan eh. Yun yung mali eh. Eh dapat wala yan dyan. Dadaanan pa yan ng mga tao eh. Kaso, paano makadaan dyan? Ginawa ng parking. Ah, di ako bumili ng kotse. Wala akong parking. Ah, oh, tama. Oh, sila sumulpot. Oh, si ate. Diba? Yan. Lagi kang lumingon sa tagiliran. Ganyan lang ang buhay. Wow, dandahan lang kasi ka. Dahil naman tayo doon ng arena eh. Ano ba lang eh. Ang importante, ligtas na makauwi. Yan. Pero ito, hindi mo kailangan, antayin mo kayo stoplight niyan. Kasi single mo lang ito eh. One way. Pwede ka nang humarurot dyan. Gilid eh. Hindi naman crossing yan eh. Diba?
Ayun, antulin. Sige, sige. Sige, birada. Ah, no, hindi na abutan ko rin doon sa gitna. Ayaw ko mga karera. Oh, ayan, sige. Mga mayabang. Tama yun, gusto niyo mapamatay yung nakamotor na yun. Mabulan. <coughs> Ubo na lang ako. Mga ginagawa ninyo. Ako, tamang takbo lang. Chill, chill lang ba? Kasi vlogging ako eh. Takbo. Yan. Tingin sa mga tumatakbo sa daan. Alis wala na makarating sa paroroonan. Di naman ako nagmamadali. Ang importante, narating ka ng ligtas sa iyong pupuntahan. Kaya lang yun. Na-estimate mo naman yung oras kung anong oras ka makakarating. Kaya, yun o. Wala, bilis. Mamadali yan kasi baka maubusan ng inumin. Eh ako, ay, chill lang. Pero pagdating doon sa may ahon, tsaka mo kay hingal yan. Doon ko yan pipitikin. Tama. Pitikin ko yan. Pero kailangan mo talaga maging maingat. Lalo na sa gabi. Kailangan nakatuon ka sa ginagawa mo, sa manobela. Mata mo, nasa unahan. Diba? Itong jeep na ito, alam na kalsada, ginawang parking. Paradahan ba yan? Ay, nako. Naman, kamote. Iba na ang may alam. Karating ng ligtas, paroroonan. Okay lang yan. Ang mahalaga, makarating ka. O, di ba? Abutan. Ah, karga, check tubig. Ano ito? Ang paahon to eh. Kang Ipip Avenue. Kaya ang takbo ko to, chill, chill lang ba? Parang namamasyal lang. Pwede na kung kailangan yung matulin. Ang importante, makarating ako ng ligtas. Oh. Tulad ganyan, oh. Yan, oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Delikado yan. Oh, di ba? <laughs> Biglang kumanan. Ayaw. Narang daanan ko, ayaw paahon. Talaga naman.
<clears throat> Okay lang yun. Chillax lang ba? Ang importante, enjoy ka sa ginagawa mo. Ganun lang yun. Hindi ka napapagod. Tamang pedal. Yun. <clears throat> Oh, lapit ako sa bahay. Ah, takbo 20 minutes. Uy! Tulin ka masyado. Sira mo yung gulong, platan ka pa. Sira yung mga kadena o aso. Lalo ang problema. Ito yung suwantulin kanina, oh. Ito mo, nabutan mo pa rin. Hindi mo kailangan maging matulin. Ang importante, mahalaga. Naglalaro. Tingin pa doon. Basta pag kalsada ka. Payo ko sa mga nagbibisikleta, nagmotor, kotse, o ano ba yung dadala mo, basta sa kalsada ka, kahit sa naglalakad, kailangan focus ka sa iyong ginagawa. Kaya, kung sa manobela, focus ka sa manobela. Ang mata lagi sa unahan. Tingnan mo yung mga napunta, mga sasakyan sa unahan. Lalo na sa mga ganito. Oy, patay ka. Delikado yun. Delikado yung ginawa. Sa kakasabi ko pa lang eh. Ano kita walang stoplight? Muntik. Walang ganti. Laging tandaan ang mata sa unahan. Pag kumabig man, lingon muna bago kabig. Ganon. Vertical, lingon muna. Kasi wala ka sa mirror. Oh, kokok. Abot pala ng pista rito. Sa La Loma. O, dito.
Di tuturon. Sisingit, sisingit, sisingit. Sisingit, malaki ang bus. Gigilid, gigilid, gigilid. Gigilid. Up. Oy, bakit gumilid ng husto? Kamote itong driver na ito. Ang driver ay kamote. Kamote ka talaga. Hindi na natin yan patulan. Wow, wow, wow. I know. Allah. Patulan mo pa yan. Baliw yun. Sa oras na. Aga pa masyado. Alas 6 pa lang. Di pa binyo ka na. Traffic. Stoplight, 76, 75, 74. Yeah. Kailangan mo siya sa batas trapiko. Tingnan mo yung oras na yun, oh. Blue na yan, pwede ka nang tumakbo. Pula, oh, stop ka kasi pula yan eh. Ano yan eh? Regla yan eh. Pag naregla, di ka pwede tumakbo. Kaya mo, ang sweet naman. Hawak kamay. Anong hawak kamay? Alalahanin mo, hawak kamay. O, diba? Kabila naman na yung go. Wala nang go lang ng go. Tapos yan, kami na naman. Palitan kasi yan. Mga ito crossing. Palitan yan. Pulis. Hindi pa matataw. Wala pa 20 minutes na lang. Eh, lagi mong tandaan yung ginagawa mo araw-araw. Sa kalsada, bikers ka. Kung bikers ka, sa gilid talaga, huwag ka talagang gumitna. 4, 3, 2. Oh, wala pa nga, oh, nanggita ka. Yun yung mga delikado. Paano kung may, kung ano, tawag na ito, biglang lumusot, eh, patay. Kung nga natapos yung oras, tumakbo ka na. Ano naman yun? Ano na to? Jeep na to? Ohoy! Ah. Oh! Ay, tatakbo na to? Bilib na ako sa jeep na. Oh, hinto eh siya dyan. Harangan na naman ako.
Ayan, ganyan. Kailangan mo talaga tumingin diyan sa harapan mo. Small foot. Okay. Yan lang yun eh. At saka, aalawan ako eh. Sobrang protection. Kamera sa harapan, kamera sa likuran. Asan ka pa? Yan ang ginagawa mo eh. Ito yung stoplight na to, pati sindi ito. Kaya delikado ito. Kaya sabayan mo yung mga <laughs> tumatakbo. Oy! Huwag ka ganang gumilid, akin ang gilid. Nakakatuwa talaga. Oh, ito na mga bus na ito. Ang ginagawa yung mga bus na yan dyan? Di ba? Hindi naman to parking eh. Ba't nandiyan kayo? Ayan, mga bus kayo. Hindi nyo alam kung saan kayo lulugar. Gawin yung parking yung daan. Oo, sinakop yung isang linya. Before to go, talk to go. Up, lingon, wala. Pasok. Kasi <laughs> tayo eh. Ay, ako. Masana all na lang. Kasi, sana all. Ano, matulin, mabagal, sakto. Parehas lang yung dating, no? Eh, hindi mo kailangan maging matulin, marira, ganun. Kasi ano yan eh. Ikaw lang yun nagdadala sa buhay mo. Isa lang yung buhay mo. Ayan yan, oh. Go na sa kabila. Adi! Ay, mag-go kasi. Dito ako dumadaan sa kabila eh. Kasi dito ako eh. Di ba? <clears throat> Oh, huwag kang basta dyan lumiko kasi madadali ka dyan. Mamaya biglang may pumasok dyan. Gumamit ka ng senyas sa kamay pag ikaw ay <laughs> tatang. Unahin natin yan. Huwag mo agawan kasi Yung kasabihan nga eh. Mabagal na matulin, sakto lang, parehas yung dating. Diba? O, ngayon, ha? Sa bahay na ako malapit. Parehas na yung takbo. Ay. Mga supermarket po dami. Okay, ganda. Ay mo na lang yan. Wow. Wow. Oy. Ah. <laughs> Ang bigat yan, tang. Hindi mo alam. Oy, yahoo. Akin ang gilid. Huwag magsinyas ka, 50 meters away. Sinyas. Kasi, mga buntis. Uy, ayo. Tingin-tingin din. Ay, yan, tumingin eh. Ope! Ayaw ko hindi kumapit yung preno ko. Bangga, aduh. Ang buhay ko. Eh, oh, diba? Bahay ka na. Ayun lang. Ka-vlog ka pa. Ay, di. Oy, da. Yes, sila. Oh. Parang ano, parang naglalaro ka lang ba? Parang sa bahay ka lang. Ano ba yung kulay? Ano, lingon na ano, para sa gilid. <coughs> Oh.
Paturin mo yung sarili mo. Okay. Lipad mo yung angkas mo. Eh. Ope. Okay, ulamin natin. Ulam nito. Say die. Ah! Ano yan? Ito, pakpak. Dalawa, dalawa. Kano yan? 18?
Kanin. Meron na?
Wag, meron.
Usawan.
Suka.
Mamaya na lang, Dong.
Ano lahat? 30. 36. Ta. Thank you. Okay. When? Okay, may ulam na ako. Thank you. Opit. Ope. Oy, ay, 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 ay. <laughs> Liko ka ng liko eh.